Ayan mga lods, ngayong hapon marami tayong pa-order ano, sa gawing hinukay. Ito, ikakarga natin lahat yan. Yan. So ikakarga natin lahat yan. Order sa atin yan mga lods. Ayun pa sa loob. So ikarga muna natin mga lods. Ayan mga lods, naikarga na natin yung mga i-deliver natin ito. Antayin lang natin si Mami para may kasabay tayo mag-deliver. Ayan, nakaready na rin tayo para i-deliver to sa hinukay. Ang oras ay alas singko na ng hapon. So gagabi na tayo pag-uwi nito mga lods. Ang init kasi kanina kaya hindi tayo nakapag-deliver. So update ko kayo mamaya pag uh, pag-alis namin. Tara mga lods.
Ano pa yung kanya?
Apat na Red Horse, ang Coke eight ounce.
Coke eight ounce, wala ka namang.
Ay, oo. Wala na ba?
Wala.
Ha? Ano ba Coke eight ounce yan?
Daming kulang. Apat na Red Horse, isang Coke eight ounce, kalahating kasalo. Apat na one point five, saka dalawang Sprite. Eh, apat na Coke, no, saka dalawang Sprite.
Isa lang po kahit po red.
Wala. Ano?
Ah, kahit po red tay. So, habang inaantay natin. Ay, gabi na, oh, madilim na. Madilim na, nagde-deliver pa.
So ngayon dito kami kay Ate Yoli, no? Pasado alas siyete na. So ito yung mga order niya. Ano resibo mi? Dalawang Coke mismo. Isang C two. Kasi kaya kami ginabi. Kaya na kasi sobrang init. Kaya hindi lang hindi na kami makalabas. Kaya pinili namin na kahit gabi mag-deliver kami. So konti lang naman to. Kasi Royal. Oh, ito. Ay, laglag isa. Laglag yung isang piraso. Saan ba?
Kuya, soft drinks po.
So ito, kompleto na kay Ate Yoli. Hindi. Are oh. Mga, ay, mga pa, maliit pala yun. Okay na. So ito si Miss na bahala rito. May pag-usap sa may-ari. Ayan mga lods, ito na yung huling tindahan na dideliveran namin. Ano? Medyo marami to. Ito yung huli na. Tapos uwi na kami. Labas na kami dito.
Si soft drinks. Sige na, baba mo na yung dapat ibaba.
Opo. Dalawang stick. Ayan, paggabi talaga kami, napakainit.
Pakainit kanina.
Sobrang init.
Kami aso.
Anim na Royal. Ang Royal. Dalawang stick. Kaya nabalik ko sa